Natin. Hinila muna namin. Yan ang mga Bordz, oh. <laughs> Nakaka-enjoy mga Bordz. Ay na yung dulo ng lambat namin papunta doon, Bordz, oh. <laughs> Doon. Wasdak mga Bordz. <laughs> Ngayong araw mga Bordz, dito naman tayo sa labas, oh. Dahil medyo kalmado na dito mga Bordz, oh. Yan. Dito na naman kami mag-aabang ni Bordz Sunny ng lambat. Susubukan natin kung pwede na tayong makaano dito, makahuli. Yan, oh. Medyo malalaki pa yung alon. At syempre, ingatan natin yung cellphone, Bordz, oh. Sabi ko alon, oh. Yan. Medyo maalon-alon pa, Bordz. Meron nga pala akong dala-dalang dalawang poste. Ito yung gagamitin natin na talian ng lambat. Uy! Uy, delikado yung cellphone natin dito, Bordz. Medyo matinaw na di.
Ito, ha?
Dito banda malubog, no?
Eh.
Dito banda. Pero kay lubog pa ini. Tama na ako maaari palawod.
Oo, yari palawod.
Oo. Yan, Bordz, oh. Kahit pahirapan na. <laughs> Ito yung gagamitin natin, Bordz, bilang ano, talian natin yung poste. Tapos yung lambat, ilalatag natin papunta doon, oh, sa medyo malalim na part. Yan. Doon. Tapos mag-aabang tayo mga Bordz. Kapag may bumangga na isda, puntahan natin. Itatali muna natin dyan, Bordz, oh. Baka sakali may mga isdang dito sa labas, may mga isdang <laughs> labas na bumangga sa lambat natin.
Isdang ligaw.
<laughs> Subukan lang naman natin, Bordz. Tapos ina, naka-play na, Bordz. <coughs> Itutok mo lang ko na. Ako na doon, Bordz. Dito ka lang sa mabaw-mabaw, Bordz.
O, sige.
Naka-play na. Bordz, area tayo. <laughs> Papunta doon, oh. Ano na, Bordz, medyo pa slide lang.
Slide lang. <coughs> Makaya mo lang.
Yan.
Ah, dalom.
Mga birds.
At,
Yun mga birds, medyo nahirapan tayo maglatag ng lambat papunta doon. Dahil maalon. <laughs> At medyo malakas yung agos. Medyo maalon at malalim. Natumba yung poste natin, birds. Nakaka-enjoy mga birds. Nakaka-enjoy. Mga birds, mayroon agad kaming huli, oh. Tingnan natin, birds, oh. Meron agad huli. Kahit maalon, birds, oh. Nakaka-enjoy, birds. Birds, oh. Nabasa yung cellphone natin. Malaking bangus. Oh, sagaan. Oh, malaking bangus agad. Dalawa niyan, birds, or tatlo niyan, 1 kilo na. Tatlong piraso niyan, 1 kilo na siguro.
yay!
<laughs> Oh, birds.
Oh, hey!
Ano ba kaya baka nabasa ang kamera? Yan, birds, oh. Nakaisang piraso agad. Malaki-laki na. Butangan tamba to. Ang gagawin namin mga birds ay i-check lang namin. Kapag may gumalaw. Oh, bangos pa rin yung huli namin, oh. Malaki. Ayos, birds, ayos. Grabe. Yun, birds, ako titingnan ko doon sa medyo malalim. You know? <laughs> Titingnan ko doon sa medyo malalim, birds. You know? Tingnan natin. Yun. I-check muna namin ni Birds Sunny yung lambat. At iiwan ko na tong cellphone, baka mabasa sa dagat.
May tatlo agad oh. Mga birds, kain tayo ng kamuting kahoy. <laughs> Mga birds, kamuting kahoy. Ano? Bakbakan dito. <laughs>
Kita ko lang duwa kay dalawa pag
Grabe lang. Kamuting kahoy, birds, ano yun. Libreng kamuting kahoy dito kina Birds Toto. Yun. Sa tanim ng papa niya. <laughs> At maraming huli na to. <laughs> Yun mga birds. Yung lambat namin inaanod. Puntahan muna namin ni Bird Short. Yun oh. Hindi ko pwedeng dalhin yung cellphone doon sa medyo malalim. Baka mabasa. Tingnan natin dito sa medyo mababaw kung meron. Sana meron. Tinangay na yung dulo ng lambat namin papunta doon, birds, oh. <laughs> Ano na, birds? Tinangay na yung lambat namin papunta doon, oh. Doon. Yun mga birds. Hinatak muna namin ni Birds Sunny yung lambat. At may huli na tayong tatlo. Tapos nadagdagan pa ng apat, birds, oh. Yan mga bangos lahat, birds. Yan oh, 7 piraso agad yung huli natin. Yan. Hinila muna namin pasampa dito sa tabi yung lambat para ilipat namin at iano natin ng maayos. Yan oh. Buhay pa oh. Bangos lahat. Yan mga birds oh. Ulam na naman mga birds oh. Bangos. Yan. Dito lang yan birds sa malon-alon na dagat. Yan ang mga birds oh. Huli agad natin. Yun mga birds. Andito kami ngayon na naman sa loob ng ilog oh, ni <laughs> Birds Sunny. Lumipat kami mga birds dahil napakalakas pa talaga <laughs> ng alon doon at yung agos, malakas yung <laughs> agos sa labas. Kaya dito naman muna kami lumipat. At huli namin kanina, 7 piraso. Tapos pinaluto na namin doon pang ulam. At ito yung natira oh. Siguro mga 1 kilo na din tong apat. Dito tayo birds oh, sa loob ng ilog dahil kalmado dito.
Yan. Mag-aabang lang kami dito mga Bordz sa tabi. Buti dito kasi walang ano. Maganda dito kasi walang alon. Yun mga Bordz. Meron na kaming huli oh. Doon oh. At dito. Dito Bordz. Ito, bangus na naman to. <laughs> Dito Bordz sa ilog. Sa loob ng ilog oh. Wow! <laughs> Oh, uy, malaki yung isa.
Yun. <laughs> Malaki.
<laughs> Malaki Bordz oh. <laughs> Yun.
<laughs> Ito na. <laughs>
<laughs> And Bordz.
Ah, ulam na.
Ano ba? Ay, boy. Nakadalawang piraso agad kami ni Bordz Hani oh, dito sa bagong ano namin. Pwesto. Bagong spot. Lumipat kami dito sa ilog, Bordz. Malaki oh. Siguro pag ganito Bordz, kalaki na bangos, 4 na piraso, 1 kilo. Pag ganito. Yan. Mga 5 minutes pa lang <laughs> kami dito Bordz. Meron agad. Ito yung kagandahan mga Bordz kapag masama yung panahon sa labas. Ay di ka mawawala ng ulam kapag meron ka lang lambat na ganito kahit maiksi lang. Iabang mo lang dito Bordz sa ano, sa loob ng ilog. Panigurado may makukuha, mahuli kang mga isda. Di kay alimango, meron ding mga alimasag. Depende kung ano yung babangga sa lambat. Yan. <laughs> Yun. Blessing Bordz. You know? Malalaki. Ito. Singla magka ano sila oh, nang nakuha namin sa labas, magkasing laki. Yan. At ilalagay na natin dyan Bordz sa sagaan. Yan. Simpleng ano lang, paraan lang mga Bordz na pangulam. Tiyaga-tiyagaan lang muna natin yung bangos Bordz. <laughs> Kahit bangos alaw-araw, tiyagaan lang muna natin yung bangos.
<laughs> Tsaga, tsaga.
<laughs> Yun.
Yun. <laughs> Panatremi na.
<laughs> Yun oh. At shoutout nga pala dyan kay Bordz Elizalde. <laughs> Andito kami Bordz Hani oh. <laughs> Tamang ano lang muna Bordz dito sa ilog. Dahil malakas pa sa dagat. Yan. Kung wala ako Bordz sa garden, dito tayo sa ano, fishing. <laughs> Pahak Bordz oh. Oh.
<laughs> Itong mabuting isda kumakain ng tae.
<laughs> Kumakain Bordz ng itads.
<laughs>
Baka meron dito ang alimango Bordz. Baka makajackpot tayo alimango. Bantayan natin. <laughs> Nakaka-enjoy mga Bordz yung ganitong pag ano, pag-fishing, pangingisda. Nakaka-enjoy kasi mababaw lang yung tubig tapos andito ka lang sa loob ng ilog, walang alon. Tsaka mag-aantay ka lang na may babangga na isda dito sa lambat. Yan. Napaka-easy lang <laughs> mga Bordz. Walang kahirap-hirap.
Yan. Marami din naman ng isda doon na mga ibang kasama namin. Yung iba doon sa labas, tinatyagaan nila yung maalon doon sa labas dahil malalaki yung ano doon, bangus at saka mga isda. Kapag ganitong malabo yung tubig, yung dagat, maraming isda. Natin, parang may gumagalaw dito, birds, oh. Yun, yan oh. Kita niyo yan mga birds, yung gumagalaw na pataw. Ayan oh. Tingnan niyo mga birds, oh. Yan, yung green na pataw. Yan, oh. Yan ang birds. May huli to, sigurado to. May huli. Anong tingnan natin. Uy, parang nawala. Uy, dito pala. <laughs> Banak. Yun. Banak, birds, oh. Gisaw to sa amin, gisaw. <laughs> Ayos. Dagdag na naman mga birds, oh. Tanggalin muna natin. Birds, oh. Another one mga birds. Dagdag na naman. Easy lang, oh. Habang nag-aantay kami, birds, ni Bird Sunny na may bumangga dyan sa lambat namin, andito muna kami sa itaas ng puno. Dito, nagpapahinga at nag-i-edit ako ng video na ginawa namin kahapon. At andun si Bird Sunny. <laughs> Oh, yun oh. Yan. Tamang pahinga lang muna. Yan. Tapos maya-maya, check natin yung lambat. Nag-aantay lang kami kapag may gumalaw sa lambat. Isda yan. Yan, dun si Bird Sunny. Yan, dito tayo sa mangroves. Dito ako, birds, oh. Yan. Mag-i-edit lang ako, birds, ng video na ginawa namin kahapon para ma-upload natin mamaya at mapanood nyo. Ayun, birds, oh. May huli na dun si Bird Sunny, oh. Ay, <laughs> ikabalik pa. Babain muna natin. May huli dun, oh, si Bird Sunny. <laughs> Check na din natin yung lambat. Sana makahuli tayo dito ng alimango. Masarap kasi mga birds mag-ulam ng alimango ngayon. Ito mga birds, oh. Yung pangatlong huli natin sa spot na to. Hindi. Uy! Uy! Muntik pang makawala. <laughs> Dagdag natin dito, birds, sa listahan. Yun mga birds, umalis muna kami doon sa ilog dahil medyo hindi na ano, magandang pahuli. At <laughs> dito tayo, birds, oh. Grabe, sobrang lakas dito.
Sobrang lakas. Marami, Bordz, oh. Diyan kami kanina. Yan si Bordz Toto, naglalambat din. Yan. Maraming huli si Bordz Toto.
Mga dahon.
Mga 100 pieces. <laughs> Kain muna kami, Bordz. Dito kay Nathan Bordz Toto. Yan oh, si Bordz Sani. Yan. Food trip muna kami. At ito yung ulam namin, oh. Sila na nagluto. Bangus na tinola. Kanin. At meron tayong paksiw na to, tamban. Yan, Bordz, oh. Huli kanina sa lambat dyan sa labas. Kain tayo mga Bordz.
Pahuli naman yung tamban.
Oo, nagpahuli naman. Kain muna kami mga Bordz.